Ayan mga kasari, uh, may parcel akong dumating kanina mga kasari habang wala ako. Uh, ngayon mga kasari, uh, i-unboxing ko siya mga kasari. Ito yung ano mga kasari, uh, di ba yung may vlog ako na may umorder sa akin na tauban ng pinggan. Uh, yung uso ngayon yung nilalagay sa tapat ng lababo. Uh, di ba sinauli na namin yung mga kasari. Uh, umorder uli ako ng bago mga kasari, kaso nga lang medyo mas mahal doon yung kinuha ko mga kasari kasi ang hanap ko mga kasari ay yung ang bakal niya ay mataba. Yung sinauli kasi namin mga kasari, ang bakal niya ay payat lang. Kaya nakakatakot siyang gamitin kasi baka malagyan siya ng mga pinggan. Uuga-uga kasi siya. Kaya ang in-order ko mga kasari ay yung medyo mataba ng ano. Sana nga mataba kasi hindi kami sure mga kasari kung mataba ba talaga yung pinakabakal niya. Kaya samahan niyo ako mag-unboxing mga kasari. Kinakabahan ako mga kasari mag-unboxing kasi nga uh, parang nadala kasi ako dun sa una namin binili mga kasari. Uh, at saka iba, para siyang iba talaga ngayon mga kasari kasi yung una kasing binili namin mga kasari, yung kahon niya uh, ano uh, masyadong mababa. Pero yung kahon ngayon na dumating, medyo ano siya, uh, mataas. Ayan mga kasari, oh. Mataas siya. Mataas ang pagkakahon niya. Ayan oh. Mataas. At saka mabigat. Sana mga kasari, ito na yung uh, hinahanap kong ano, mataba ang bakal.
Ay naku Lord. Kinakabahan ako Lord. Ay mga kasari, oh. Kulay puti nga pala tong kulay na in-order namin mga kasari. Parang ito na nga yung hinahanap ko mga kasari na ano, na gusto kong ano. Kinakabahan ako. Kinakabahan ako mga kasari kasi <laughs> ako lang mag-isa dito sa amin. Umalis kasi yung anak ko mga kasari. Pero pakiramdam ko mga kasari, ito na talaga yung hinahanap ko kasi ibang-iba siya nung una namin in-order. Kasi mas mura kasi yun mga kasari kaysa dito. Mahal kasi ito mga kasari. Kaya parang ito na nga yung hinahanap ko mga kasari. Ramdam na ramdam ko. Kasi tingnan mo mga kasari, oh. Sana hindi ako ma-full storage tong aking ano mga kasari. Kasi mayroon pa akong video dito na i-upload. Sana hindi siya ma-full storage. Ito na nga yung hinahanap ko mga kasari, oh. Ayan, ay ano siya. Ay, hindi siya pinapasukan ng ipis sa ilalim. Kasi may screen siya sa ano, may screen siya sa pinakailalim niya. Ang hirap kumilos mga kasari kasi nandito sa tabi ko yung apo ko natutulog. Ay. Teka lang mga kasari ah. Inan, ano ko na to, binuksan ko na to mga kasari kasi nga ah, gusto lang, gusto ko lang makasigurado kung ito talaga yung hinahanap kong ano, hinahanap na items na gusto ko. Pero ramdam ko mga kasari, ito na nga yun kasi ang bigat niya. Ayan.
Binuksan ko na lang muna siya mga kasari kasi nga para alam ko bago ko siya ibigay doon, sure ako na ano, ito na nga yung hinahanap ko. Ito na nga yung hinahanap ko mga kasari, oh, kasi maganda yung mga ano niya, oh. Saglit lang. Teka lang mga kasari at may nabili. Siguro mga kasari ay hindi ko na to siya ilabas isa-isa. Ay lahat. Kasi sure na, sure na ako mga kasari na hindi ito katulad nung aking in-order nung una. Ayan oh. Maganda yung pagkabakal niya mga kasari. Ah, hindi magsisisi dito yung magiging may-ari nitong tauban na to mga kasari. Kaya ako din o-order, o-order din ako ng ganito mga kasari oh. Ito na nga yung hinahanap ko mga kasari. Ayan. Ito yung mga ano niya oh. Kumpleto siya. Hindi katulad nung una namin in-order mga kasari eh. Yung ganito ba namang roska, itatatlong piraso. Paano mo mabubuo yun kung tatatlong piraso lang yung mga ano niya, tornilyo ba tawag nito, roska? <laughs> Mga tornilyo niya. Ito na nga mga kasari ang hanap ko. O, tingnan mo siya, oh, makapal yung pagkabakal niya, mabigat. Hindi siya yung sabihin mo uuga-uga. Hindi katulad ng una naming binili eh. Diyos ko, baka kalahating pinggan pa lang ilagay mo eh, uuga-uga na siya. Ayan, hindi ko na siya ilalabas lahat mga kasari, babalik ko na siya. Ito na nga yung hinahanap ko. Maganda siya mga kasari, medyo mahal lang. Pero sulit naman kahit mahal. Kaya pag ako'y bumili ng, bibili rin ako ng ganito. Ayan, kulay puti yung pinili niya. Tinanong ko kasi siya mga kasari kung anong gusto niya, black o white. Sabi niya white na lang daw. Ayan, ibabalik ko na siya mga kasari at sure na ako mga kasari na ito yung hinahanap kong ano, tauban ng pinggan. Noong una mga kasari, takot na takot, takot na takot yung anak ko orderin ito kasi baka matulad na naman ng una namin binili. Maganda siya mga kasari. Ang ganda niya. Kaya bibili rin ako nito mga kasari. Kasi maganda kasi ito mga kasari. Hindi mo na kailangan magpatiktik. Kami kasi oh, yung aming lamisa, punong-puno ng mga lagayan ng tiktikan ng mga pinggan. Maganda siya mga kasari. Matutuwa yung ano, may ang kukuha nito. Yung pagbibigyan ko nito mga kasari, matutuwa yun pag nakita niya to. Babalik ko na siya mga kasari. Dumating ito kanina mga kasari. Wala ako kasi may pinuntahan ako mga kasari. Ah, isa kasi ako sa nabigyan ng ano, ah, pangpuhunan mga kasari. Pangpuhunan ba? Isa ako sa nabigyan. Kaya salamat Lord at isa ako sa nabigyan na bigyan ng pangpuhunan. Ayan guys, oh, naibalik ko na siya. Bukas pag nakita ito ng may-ari, matutuwa yun. Nung una kasi mga kasari, excited na excited siyang ilagay sa lababo niya yung inasimbol niya. Kaso nga lang, hindi maasimbol kasi nga, ano, kasi nga ah, kulang-kulang yung gamit ng laman ng kahon. Ayan mga kasari, ah, bukas ko pa ito ihahatid sa kanila mga kasari, i-deliver ko sa kanya. Papakita ko sa inyo uli yung pagdi-deliver ko nito mga kasari. Ay mga kasari, bukas na lang uli kasi gabi na, hindi ko to siya pwedeng i-deliver din sa kanila, baka tulog na.
Magandang umaga mga kasari. Ah, mga kasari, ah, i-deliver ko na ito mga kasari doon sa ano, sa kukuha nito. Ayan, dito dito lang sa amin yung kukuha nito mga kasari. Ah, i-deliver ko muna ito mga kasari. Ay mga kasari, papunta na ako sa kanila. Ate Bec, ang ganda. Kaya pag ano, bibili rin ako nito. Tingnan mo. <laughs> Oo, hindi katulad ng ano, magaan na. Chat ko na lang sa'yo mamaya. Ayan mga kasari, ah, na-deliver ko na yung ano, order sa akin na tauban na pinggan. Dito lang yun sa looban namin mga kasari. Isang, isang compound kasi kami dito. Ayan. Isang habang ganun. Ayan. Ayan mga kasari, babalik ako dun sa diniliveran ko ng ano, ng tauban ng pinggan kasi na-assemble na daw niya. Titingnan ko kung maganda ba o ano. Papakita ko sa inyo mga kasari kung maganda ba o hindi. Ayan mga kasari, oh. Na, na-assemble na agad nila mga kasari. Ayan, ang ganda niya mga kasari kasi ito yung hinahanap kong bakal. Ayan, malaki yung bakal niya. Hindi siya pauga-uga, Ate Vic na. Tapos saka, ang kaganda ni Ate Vic, may harang siya dito. Yung una kong dinala sa'yo, walang harang. Mm-mm. Ang ganda niya. Ang cute. Oh, pag ganito yung kanyang ano. Ah, twenty na ba ngayon? nineteen lang. Oo. Ang cute. Kahit paano yung nasisilip mo pa rin yung nandoon. Ay mga kasari, na-assemble na nila. Oh, ang cute. Ay mga kasari, ah, nakita ko na mga kasari, pauwi na ako. At saka nag-down na rin siya ng isang daan mga kasari, oh. Ayan. Ano ko yun siya mga kasari, ah, bilas. Bilas ko siya.